Kuya, kuya, anong motor yan?
Oh no!
Kuya, kuya. Oh, patingin lang. Kaninong motor yan?
Dito ko.
Sige, patingin ng ano, papeles. Nandiyan ba?
Ano sa kanila? Papaayos ko lang. Hindi, ayaw talaga mo start.
Dapat dala mo yung...
Oh?
Dala mo dapat yung papeles kasi pinagbabawal ang teknik yan eh.
Hindi po talaga.
Ah, hindi ba?
Hindi po ako. Tutulak ko lang to.
Ha?
Oh, tutulak ko lang. Hindi ako
Tulak mo lang.
Pabalik, tutulak mo lang.
Kasi pinagbabawal na teknik to eh.
Hindi, driver's license, meron ka?
Jeep.
Paano pag maayos?
Student.
Ah, hindi. Wala kang ano.
Wala yun, oh.
Eh, ano? Sipa, sipa, center stand mo.
Sira yung crack na ito eh.
Sira yung crank? Eh, bakit?
Ito.
Saan nyo dadalhin ngayon?
Papaayos ko. Ginawa kasi sa akin eh.
Paano pag maayos, ikaw magdadrive?
Hindi. Papasundo ko ito mamaya.
Ah, papasundo mo.
So, bali inutusan lang ako.
Ah, okay, kasi pinagbabawal na teknik kasi ito eh. No, alam mo yun, ang pinagbabawal na teknik pag tinutulak.
Nakita ko lang yun. Di wala talaga sir, oh.
Wala.
Ginawa kasi dito backtrap eh.
Mayroon kang pictures na ano. May cellphone nga dyan.
Backtrap po eh. Ginawa sa akin.
Baka hindi yan yung susi niya.
Hindi, ayan po. Ito po sa ano po.
Sige, check lang na yung plaka ha.
Sa inyo ba yan? Sa inyo ba yan?
Yan, okay.
Po.
Sa inyo yan.
Sa dito ko po.
Patingin nga ng papel niya. Anong pangalan dito mo?
Eh, kay Brio ko.
Yun na nga mga kaombre, may nasita tayong motorsiklo na gumagamit ng pinagbabawal na teknik na tinutulak ang motorsiklo habang dadaan sa checkpoint. Kaya tinawag natin ito, pinalapit at binerify, at ayon kay sir ay ito pag-aari ng kanyang tito. Ngunit hindi niya dala ang papeles ng motorsiklo. Kaya kasama niya yung kapatid niya, pinakuha natin ng papeles at yun nga, napag-alaman naman natin ay ito ay pag-aari ng kanyang tito. At sabi niya ipapaayos niya ng motor, pero sabi ko paano pag maayos na ay ang lisensya niya ay student, sabi niya ipapasundo. So pag ganitong mangyari mga kaombre, huwag po kayo matatakot sa pulis pag sisitahin kayo. Ito ay base lamang para ma-verify ang motorsiklo na ito ay hindi ninakaw o nanakawin pa lang. Kaya lagi po tayong sumunod, sundin po natin ang batas trapiko, magsusuot lagi ng helmet para sa inyong kaligtasan. At dahil sa bagong Pilipinas, gusto ng pulis, ligtas ka.